Sabi niya, that kind of impunity has to stop. Saan nag-i-stop yan? Kapag yung tao na kinukurap, katulad ikaw, kinukurap ka, di ba? Tapos hindi mo pinayagan na makurap ka, di ba dapat ganun? Di ba? Di ba dapat ganun? Hindi na tayo aabot sa impunity, impunity, hindi na tayo aabot sa kailangan merong makulong. Kasi nga, kapag yung mga tao na nakaupo, tama ang gagawin, hindi tayo mahihirapan. O, tignan nyo ngayon mga kabatas natin, yung mga inupo nila, 22 classrooms in 1 year. Tapos ang laki-laki ng pondong binigay. Oo, yun ang iniisip ko kasi Bureau of Customs. Bureau of Immigration pala. Di ba? Oh. Ganun lang ang dapat gawin, pero puro kurap eh. Eh, tayo lang nagdudusa.